I'm sorry, Dado. Alam mo, pwede ka naman talaga namin pabalikin sa trabaho eh. Kaya lang ang tanong, kailan ka ba talaga gagaling? Eh, mukhang hindi ka na fit sa trabaho yan eh.
Sir, wala na akong ibang alam gawin eh.
Magnegosyo ka na lang kaya para nasa bahay ka.
Sir, paano naman po yung retirement ko? Ilang taon lang, sayang naman po.
Alam mo, may matatanggap ka pa rin naman kahit papano. Kaya lang, hanggang doon lang talaga yung kaya kong gawin eh. Pasensya ka na.
Ang bihira talaga. Oh, bakit ngayon pa nangyari sa akin to? Kung kailan magkokolehiyo na to si Princess.
Pare, baka kailangan mo na talagang humingi ng tulong.
Saan naman?
Eh, doon sa tunay na magulang ni Princess. Malay mo, mayaman si Divina.
Nena, nagpapatawa ka ba? Ha? Alam mo bang iniwan niya yung bata basta-basta? Ngayon, sasabihin mo, inaasahan mo tumulong yun? Nung iniwan niya yung anak niya, sigurado kinalimutan niya na to. Kaya useless din na hanapin ko pa siya.
Mommy D!
Libby, anak!
Miss Jen!
Hi! Good mood ka yata.
Well, kakatapos lang namin manood ng movie ni Xavier. Pero yun, may training siya, so pinauna ko na muna. Teka, anong meron? Ba't niyo ako pinasunod dito?
Libby, anak, naalala mo ba yung princess na yun?
That prison girl. <laughs> Of course I do! Asan ba yung babaeng yun?
So, hindi mo alam.
Wala nga siyang alam.
Oh my God.
Wait, ano ba to? What are you trying to say?
Ah, Libby, alam na namin kung saan nagtatrabaho si Princess.
<laughs> So, anong pakialam ko sa kanya? I don't care.
Paano kung sinabi ko sa'yo, nasa sarili mong poder nagtatrabaho si Princess? Sa negosyo ng mommy mo.
What?
Your mother betrayed you, Libby. Pagkatapos kang bastusin, nasaktan ng princess na yun, nagawa pa niyang i-hire sa negosyo niya?
No.
Nandiyan sila ngayon sa baba, sa bazaar, naglalambingan parang tunay na mag-ina. Papayag ka ba na ikaw ang maitsapwera? Hayaan mo?
No!
Of course not!
Princess, tanggapin mo na to.
Ma'am, hindi pa nga po kami bayad sa utang namin eh.
It's the least I can do for you. Para sa tatay mo.
Salamat po, Ma'am Charlene.
Marami ding salamat sa lahat. Mauna na ako ha. Iwan kita kay Mimi. Ate, pwede bang iwan mo na muna dito si Princess para may kasama ako? Okay lang ba?
Opo, ma'am. Masaya po ako dito. Gusto ko pong sulitin yung last day ko.
Maraming salamat ha. Ingat ka. Hmm? Bye. Ingat ka. Okay ka lang? Hmm? Tama na ha. Sure ka?
Hindi ko malang nalaman kung saan nagtatrabaho si Princess.
Ba't kailangan mo malaman?
Pare, she did something good. Naibalik niya yung wallet ko. Kompleto yung laman. IDs, credit cards, lahat.
Parang yun lang kailangan mo malaman saan siya nagtatrabaho. Bakit? Pupuntahan mo.
Pwede naman ako magpadala sa kanya ng kahit ano lang. Pasasalamat lang ba?
Alam mo bro, style mo bulok. Ang sabihin mo, type mo siya kaya gusto mo makita.
Pwede ba? Huwag mo akong tulad sa'yo.
Oh, edi kung gustong-gusto mo yung princess na yan, edi ligawan mo. Makipag-break ka na kay Libby, total you don't deserve her.
Princess, bantay ka na muna dito, CR lang ako.
Okay po.
Okay lang? Sige.
Magkano to?
Alin po, ma'am? Walang hiya ka talaga? Ha? Kapal-kapal ng mukha mo? Ano? Ha? Ano? Ano? Ha?